Gandang araw po sa lahat. Balak ko lamang po bumati sa lahat ng mga tatay dyan. Happy Father's Day po. At sa tatay ko, syempre dedicated ko itong video na ito na binabati kita, Daddy, na Happy Father's Day at maraming maraming salamat sa lahat ng turo mo. I-share ko itong pinakamahalagang natutunan ko sa iyo, sa tatay ko bilang isang technician, na madadala rin natin lahat. Actually, pwede mong i-apply din sa buhay. Na halimbawa, may nasira. Halimbawa, may nasira na isang bagay o nagkaroon ng problema. Isipin mo kung ano nga ba yung dahilan bakit nasira iyon. Tapos dapat i-correct mo kung ano nga ba yung naging problema doon. Hindi yung basta ka na lamang magpapalit ng pyesa. Ganito lang. Medyo ihahambing ko siya para mas madaling maintindihan. Halimbawa, sumakit yung ulo ko. Sakit ng ulo ko. Inom ako ng paracetamol. So, after siguro mga ilang oras, possible na sumakit ulit yung ulo mo. Inom ka ulit ng paracetamol, sumakit ulit ulo mo. Ngayon, hindi mo alam, kaya lang pala masakit yung ulo mo, dehydrated ka pala. So, dahil hindi mo kinorek kung ano nga ba yung naging problema talaga, hindi mo inayos, babalik at babalik. Siyempre maraming pwedeng panggalingan yung sakit ng ulo, pero ano lang, para mas madali maintindihan. So, halimbawa naman ganito, sa mga electricfan, marami akong nakikita na idirekta lang daw, tumigil, <clears throat> sorry, excuse, tumigil siya, tapos idirekta lang daw para gumana ulit. So, maraming, maraming natutuwa na wow, gumana ulit yung electricfan ko, or kadalasan sa mga rice cooker. So yun, pag nasira daw yung thermal fuse, idirekta lang daw at gagana na raw ulit. Hindi mo na raw kailangan dalhin sa mga technician para gumastos ng malaki. Actually, ganito lang po iyan. Para sa akin, opinion ko, at base sa mga pag-aaral, i-assess muna natin bakit nga ba pumutok o nag-cut yung thermal fuse. So unang-una, ano nga ba ang trabaho ng thermal fuse? So ito po ay safety. Meron nga po tayo makikita dyan na nakasulat 3 amperes, tapos meron nakasulat 3 amperes o basta parang pinaka-maximum na ampere niya 2.5 something. Para mag-cut siya pagka umabot doon sa maximum na ampere na yun. At meron din dyan nakasulat na temperature. So pag umabot siya sa certain temperature na sobrang taas, magka-cut na siya o mapuputok na ang fuse. So sinave niya ang electrical wiring o ang motor at ang bahay nyo sa pagkasunog.
Ngayon, kung ididirekta nyo lang yun, possible na gumana naman talaga. Kaya lang, bakit nga ba siya nasira? Ibig sabihin ay nagiinit. Ngayon, kailangan nating malaman ang dahilan bakit nga ba siya umiinit. Sa mga bentilador, usually ganito lang po yan kasimple. Ano nga ba mga parts ng bentilador? So, yung may motor dyan, may shafting, bushing, tapos, syempre, yung mga switch na lang. Pero ganito, bakit nga ba siya nagiinit? Usually, ito lang naman po yan. Tuyot na yung langis. So, pag natuyo na yung langis, sisirain niya na yung, magiinit na yung bushing shafting natin, masisira na yung bushing shafting. Ngayon, mag-i-stack up na siya. Pag nag-stack up na, iinit, magka-cut na yung fuse. So, possible na gumana siya dahil nga dinirekta, kaya lang sigurado iinit at iinit yan. Tingnan natin at hindi natin alam na kung ano pa yung mga posibleng mangyari. So, madaling salita, tinanggal natin yung safety na fuse. So, gayon pa man, ang simpleng pag-maintain lang naman ng electricfan natin ay mag-oil. So, kung ganyan na tumigil na, sira ang bushing shafting, kailangan palitan na natin yung bushing shafting niyan at i-re-oil, tapos tsaka natin lagyan ulit ng thermal fuse. May nabibili naman na ganun, mura lang. Siguro mga nasa 5 pesos o 15 pesos lamang yun. So yun lang po. Happy Father's Day sa lahat. Sana nakatulong itong maikling maikling video. Ingat po sa lahat ng mga tatay. Maraming maraming salamat po sa mga turo nyo. God bless.